Iloy sang bata nga may autism spectrum disorder nadismaya sa naagom nga diskriminasyon sang iya bata sa isa ka kalan-an sa isa ka mall sa Iloilo City. Iloy hinyo nga maedukar ang publiko sa insakto nga pagtrato sa kabataan nga may ara sang special needs. Yari ang balita nga aton gintutukan. Dismayado ang iloy kag autism advocate nga si Catherine matapos ginpahayag maka-eksperyensya sang diskriminasyon ang iya 16 anyos nga bata nga may autism spectrum disorder. Suno kay Catherine, Lunes sang nagpakigbahin sa isa ka fashion show sa isa ka mall sa distrito sang Mandurriao ang iya bata. Sang nakabatyag sang kakapoy, nagpungko ini sa bangko sang isa ka restaurant. Apang wala pa gani kuno sang 5 ka minutos, ginpalapitan kuno ini sang security guard sang mall kag ginpahalin.
While he was saying it, he was holding the chair na. Amo na gani nga hindi kami, hambal niya, amo na gani kay hambal niyo special siya. Hindi, hambal niyo special siya. So, basi bala magwala siya, bitbiton niya ang chair kag ihaboy. So that was very discriminative act and I was so frustrated gid ya.
Dugang pa ni Catherine nga Vice President man sang Autism Society of the Philippines Iloilo Chapter, matapos ang insidente naghilibion ang iya bata kag ginbatyag gid ang natabo. Tuyo man gid kuno kuntani nila nga magkaon sa nasambit nga kalan-an matapos ang event.
Kay ang sink in, and I had to tell him, "You are the best, you are the most handsome, mommy loves you. You are the most beautiful thing for mommy."
Ginpost ni Catherine ang insidente sa iya social media account kag madamo sang netizens ang nagpabutyag sang pagkadismaya.
What matters most is compassion. Next is we need to have sensitivity training and educate them about like on us, autism, and for those also with PWDs and other special needs.
Ginkasubo man sang special education teacher nga si Rubel ang natabo. Nagapakita lang kuno ini nga may yara sa gihapon sang diskriminasyon sa mga yara sa autism spectrum kag sa iban pa gid nga may special needs.
Let's try to be more kind, patient, and understanding. Let's stop discriminating and start accepting them. Siguro in general, ang mga establishments like this, maghatag sa orientation that they are dealing with people, not just with people, but also people with special needs.
Suno kay Catherine, nagpakig-angot na ang tagdumalahan sang mall kag restaurant sa iya. Ginpahayag man sang iloy nga suno sa mall management, ginkakas na ang nasambit nga gwardya samtang padayon pa ang investigasyon. Gintinguhaan sang news team nga makuha ang bahin sang mall management kag kalan-an, apang wala pa sila sang may ginhatag nga opisyal nga pahayag angot sa insidente. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.